Dahil sa kagustuhan na maghiganti, lalaki sa Tondo, Maynila nanaksak, pero ang sospek hindi nakatakas sa galit ng taong bayan na kumuyog sa kanya. Si Bien Manalo sa sentro ng balita.
Makikita sa C C T V ang lalaking nakasuot ng kulay itim na bumibili sa isang tindahan sa Tondo, Manila kagabi. Ilang saglit lang ay dumating ang lalaking nakasando na gray. Lumapit ang nakaitim habang bumunot naman ng bote sa kanyang likuran ang lalaking nakagray. Makikita na tila may pagtatalo at hamunan ang dalawa. Dumating pa ang dalawang lalaki at dito na nila pinalibutan ang nakaitim. Maya-maya pa'y bigla na lang binato ng bote ang lalaking nakaitim. Plakda ang lalaki pero pilit nitong bumangon para habulin ang mga lalaking umeskapo. Pero hindi siya nakahabol dahil nahilo sa tama ng bote. Sa isa pang kuha ng C C T V, mas mainit pa ang tagpo. Pinaghahampas ng mga residente ang lalaking nakaitim habang iwinawasiwas ang kanyang hawak na kutsilyo. Hindi na nahagipa sa C C T V ang mga sumunod na eksena. Ayon sa investigasyon, masama talaga ang timpla ng sospek. Mainit daw ang kanyang ulo dahil nagtalo sila ng kanyang kinakasama dahil sa pera.
Meron po kami narinig na commotion na nagkakagulo na. Sa tingin ko parang dumepensa lang kasi siyempre kahit na sinong nasasaktan, gaganti.
Mga galos at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang inabot ng sospek matapos kuyugin ng mga residente. Tatlo ang sugatan sa pananaksak na pawang mga kumpare ng nanaksak.
Yung palapit kami, dumudukot siya sa bulsa na ano, tapos di may nakita kong bote sa gilid, kinuha ko rin. Tapos yun na, sabi ko, bumubunot na siya, di ginawa ko, inuna ko na, binato ko na rin.
Inutusan po nila ako bumili na sa tindahan ng alak. Nakita ko po si Jawo doon. Bigla po akong tinutukan ng kutsilyo sa leeg.
Kasama sa sugatan ang labing isang taong gulang na anak ng sospek. Pero nasugatan din siya matapos tamaan ng bote sa ulo. Ito rin ang alibay ng sospek kung bakit siya nanaksak. Rumesbak lang siya sa nasugatang anak.
Mas din po nila yung anak ko na nag-aawat ng ba't dadamay pa yung bata. onse anyos. Hmm, sisisi naman po.
Dahil sa insidente, kabado na ang kinakasama ng sospek sa kaligtasan ng kanyang mister.
Sana po yung nagbalak po na patayin yung asawa ko. Pero hindi naman po kayo tinatakot. Tinatakot lang po kayo pero hindi niya alam, hindi niya gagawin po yun sa inyo. Kung maawa sila sa asawa ko, papayagan nilang palabasin yung asawa ko para umuwi na lang sa probinsya, parang wala na pong gulo.
Narecover ang patalim na ginamit ng sospek. Inaalam pa kung may dati na siyang kaso. Posibleng maharap sa kasong frustrated homicide ang sospek. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.